Oh, ganda-ganda dito. Mga guys, andito kami kay Senior Tesoro. Ayan, ang ganda ng lugar niya dito sa plaza ng Calasiao. Ayan guys, so. Hello guys. Ayan oh. Wow. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, oh, nagbisita kami.
Layo tayo konti ate.
Nagbisita kami kay Senior Tesoro. Ayan po. Uh, ayan, plaza ng Calasiao. Mga guys, oh. Ayan, oh, ganda. Ayan. Ganda po, Papa Jesus Divino Tesoro, love you. Ayan yung picture mo, baon namin sa probinsya pag uwi namin. Ayan. Hanap din ka tayo ng tesoro doon sa probinsya. Oh, ayan. Ganda.
Hmm, tayo na te.
Wait lang, hindi pa tapos.
Bye.
Hello, Ning. Hi ka nga, Ning.
Hello. <laughs>
<laughs> Ayan. Your Divino Tesoro. Hello. Ayan, nandito kami sa Tesoro. Ayan, oh. Oh. Teka, Ning, video lang ako ng medyo mahaba-haba. Ayan, plaza po ito. Ayan, oh. Plaza ng Calasiao, mga guys. Oh. Ayan, oh. Ganda. Ayan, guys. Ayan, oh. Ayan. Dito muna tayo sa kay Papa Jesus Tesoro. Ayan. Ayan. Ang dami, ang ganda. Ayan, oh. Video ko ng medyo matagal-tagal kasi para hindi short, oh, ano, video. Oh. Ganda ni Papa Jesus Divino Tesoro. Ganda ng mga ano niya, oh, design, ano. Aha, aha. Yan. Punta kayo dito sa Calasiao. Oh, ayan eh, dito sa plaza si Senior Divino Tesoro. Oh, yan. Ayan guys, oh. <clears throat> Oh. Ayan. Ganda ng mga flowers.
Mhm. Wow, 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 wow. Ang ganda ng lugar. Mhm. Ay, Tesoro. Ayan guys. Señor Divino Tesoro sa Calasiao.